Bakit kailangan unahin gamutin ang kulam para magamot ang pisikal na sakit?
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Binabati ko ang aking estudyante na si Emma Gabaz ng Switzerland at si Shirley Ortiz. Binabati ko din si Maria Teresa at si Jessie. Mensahe o testamento ng mga estudyante ni Maestro Verbo. Ito'y galing kay Joseph Lacaba. Magandang gabi, Maestro Verbo. Ako po ay si Joseph Lacaba, taga Leyte. Lagi po akong nagsusubaybay ng mga turo po niyo. Sa ngayon ay isa na po akong manggagamot dito sa amin. Ngayon, dahil po sa mga turo niyo, Maestro Verbo, maraming salamat po, Maestro. Joseph Lacaba, walang anuman. Ika'y patuloy na mag-aaral sa akin at gagamitin ang kaalamang itinuro ko upang makatulong sa kapwa. Ang mga aral ko ay purong kanan lamang at galing sa ating mahal na Diyos. Anunsyo para sa aking mga estudyante at tagapanood. Ang makikita ninyo sa inyong screen ay ang aking TikTok account. Ako'y gumawa ng TikTok account dahil aking napag-alaman na may gumagamit ng aking pangalan at dinugtong ang pangalan kong Maestro Verbo sa kanyang pangalan. Mag-iingat at napakarami ng peke at nagpapanggap na ako. Kilala niyo ang aking boses. Bakit kailangan unahin gamutin ang kulam para magamot ang pisikal na sakit? Magandang araw sa inyong lahat. Ako, si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Ang usapin ngayon ay napaka-importanteng topic. Bakit kailangan unahin gamutin ang kulam muna upang magamot ang pisikal na sakit. Itong bagay na to ay ipapaliwanag ko maigi. Unang-una, ano ang mga uri ng sakit? Ang isang sakit ay spiritual na sakit. Ang pangalawa naman ay pisikal na sakit. Ano ang mga ito at ano ang pagkakaiba ng bawat sakit? Ito'y aking ituturo ngayon. Magsimula tayo. I-define ang spiritual na sakit. Ano nga ba ang spiritual na sakit? Ang spiritual na sakit ay sanhi sa paggamit ng itim na kapangyarihan. Ano nga ba ang itim na kapangyarihan? Ito ay kapangyarihan na galing sa demonyo upang makapanakit ng kapwa o nilalang. Ang mga halimbawa nito ay ang kulam, ang barang, pati na din ang gayuma. Bakit gayuma? Tatandaan ninyo na anything against free will ay kinukonsiderang itim na kakayahan. Ang mga bagay na nakakasakit, na nakapagkontrol sa tao upang ito'y pwersahang mapasa iyo. Yan ang mga bagay na malinaw na nakapangyarihang galing sa demonyo. Ano naman ang pisikal na sakit? Ang pisikal na sakit ay nanggaling sa natural na bagay. Ito'y maaaring sanhi ng katandaan, uri ng pamumuhay, o mga kumakalot na virus, diseases, pati na rin ang aksidente. Ang pisikal na sakit, ito'y sakit na kayang-kayang ipaliwanag ng isang doktor o siyensya. Ang spiritual na sakit naman, ito ay bagay na sakit na kahit anong lab test o procedure na ginagawa ng doktor ay hinding-hindi makita ang dahilan o cause nito. Ito'y nagdadala ng matinding kalituhan sa isang doktor o siyensya dahil hindi niya maipaliwanag ang sanhi dahil normal naman ang lahat ng mga lab test ng pasyente. Ang halimbawa nito ay ang pasyente ay nagkaroon ng matinding sakit sa ulo na may pagsusuka. Ang doktor ay tinignan ang kanyang blood chem, tinignan ang mata. Ngunit hindi naman malabo ang mata, kaya ito hindi nagdudulot ng sakit ng ulo.
pati pagsusuka. At ang mga blood test ay puro normal ang mga resulta. Nagtataka ang doktor kung saan ang cause ng kanyang pagkahilo o pagkasakit ng kanyang ulo. Ano ang dapat gawin kapag ito'y hindi na maipaliwanag ng doktor? Tandaan na ito ay maaaring spiritual na sakit. Ang mga bagay na galing sa itim na kapangyarihan ay hinding-hindi magagamot ng doktor o ng siyensya. Magpagamot agad sa kanan o sa puting manggagamot. Importante ang bagay na ito. Kailangan ay purong puting manggagamot lamang. Pangalawang senaryo, ang pasyente ay meron ng pisikal na sakit. Meron siyang matinding high blood at mataas ang blood sugar. Ngunit matapos ang ilang buwan, siya ay may nakaaway at siya'y pinakulam. Ang ginawa ng mangkukulam ay pinalaki ang tiyan nito. Ang tanong, ano ang gagawin? Sa ganitong sitwasyon ay may existing na sakit na pisikal ang pasyente. Mataas ang blood sugar at may matinding high blood. Pagkatapos noon ay pinalaki pa ang tiyan niya ng dahil sa kulam. Ang kailangan gawin ay ganito. Una, kailangan mo nang gamutin ang kulam. Kailangan tanggalin ang kulam at puksain ang mangkukulam. Ang makakagawa lamang nito ay malakas at puting manggagamot. Kapag ang tao ay may spiritual na atake o kinukulam, ay hindi gagana ang mga gamot na galing sa doktor. Sa sitwasyong ito, ang pasyente ay may pisikal na sakit na at matapos nito ay siya'y kinulam pa. Ang mga dati niyang iniinom na gamot na dati naman ay umeepekto at naaayos ang kanyang blood pressure at mataas na sugar ay hindi na epekto dahil ngayon ay kinukulam na siya. Lahat ng klase ng gamot ay hindi eepekto kapag ang tao ay may atake ng kulam. Kaya napaka-importante na gamutin muna ang kulam bago magamot ang pisikal na sakit. Ang problema lamang dito ay kung naniniwala ang tao sa kulam. Dahil marami ang mga tao na hindi nasasagip o natutulungan ng manggagamot dahil hindi naniniwala sa kulam.
Ang aking mga aral ngayon ay napakaimportante. Karamihan ay hindi alam ang gagawin kung ano-ano ba ang klase ng sakit ng tao. Merong spiritual na sakit at merong pisikal na sakit. At nagtataka sila na kung bakit naman dati ay gumagana ang gamot na iniinom sa mataas na sugar, pati na ang mataas na blood pressure. Ngunit nang makulam, ito'y hindi gumagana at lalong lumulubha. Maraming bagay sa mundo natin ang hindi na ipapaliwanag ng siyensya kahit pa tayo'y moderno na ngayon at advanced na ang teknolohiya. Piliin natin maging mabuting tao at maging alagad ng ating mahal na Diyos. Sa mga taong may kakayahan at mga estudyante ko, panatilihin natin ang kabutihang loob, pagiging malimusin at matulungin sa kapwa. Tayo'y maging mababa at maging matulungin. Huwag gagamitin ang kakayahan upang makapanakit ng kapwa. Bagkus ito'y dapat gamitin upang makatulong hindi lamang sa tao, pati na rin sa lahat ng klase ng nilalang sa ating mundo. Maraming salamat sa inyong lahat at pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. Hanggang sa muli, ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim.
Pamilin ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang.
May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan, dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.